Cast, nakita niyo naman, full force kami today dahil nais po namin kayong lahat na anyayahan na panoorin ang biggest historical drama this twenty twenty-four, ang Pulang Araw! Ngayon, July twenty-six na po yan. Watch it first on Netflix. At sa July twenty-nine, ang aming world premiere sa G M A. Kaya sana po panoorin po ninyo yan, ha? Okay! On to our next song.